Mr. Chairman. you know, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila, they were serving warrant. Remember? meron yes, siya hawak ng warrant. Na, sinabi nila, sinabi nila. Sinabi nila. And hindi na sinabi na may haraw, hawak silang warrant. Ha? They were serving warrant. Ang sinabi nila Nagsab dito. Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayo warrant? You know, they, they said they were serving warrant. served kayo ng warrant, di ba? Operation? Uh, yes, Your Honor. Magsaserve po kami nun. Pero hindi... O oh, ano isaserve nyo kung wala kayo ng waran? Uh, with your respect, Your Honor, uh, lahat po yun ay documented. From, uh, pag alis namin, nag uh, actually po planned operation dahil po pinilano po namin yun, naka-logbook po yun, naka-blatter. Oh, so naka-blatter na, naka na lalakad kayo, mag-serve kayo ng waran? Yes, Your Honor. Uh, Saan na yung blatter? Saan na yung blatter na yan? Okay, uh, Mr. Chair, sa mga, mga sinabit natin. Okay, na ayan na naman, oh. No? ayan na naman, Mr. Che, Palagi na dudos, magsaserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay uh, nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation. Hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? So, sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession because if you're serving the warrant, then you must have that paper. Yes, yes, dapat. Kaya nga, di ba? Simple yes. English. They were serving the warrant. So, merong hawak so sila. So, saan? Saan ang warrant niyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your... Uh sa loob ng warrant officer ko, Your Honor. Ha? Ako po yung ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin. Sa sinong warrant officer niyo? The time. Police Corporal Joel Dixon po, Your Honor. Ikaw? Yes, Your Honor. May dala kang warrant ng time niyan? Na Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warrant of arrest. That... Kaya nga, paano kayo magsaserve kung walang warrant? So, dala-dala niyo warrant? Dala po namin oh, niyo. Bakit your sabi mo na walang warrant? Mag... Pagbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung... Sandali, sandali. Ba't mo sinabi na walang waras? Mr. Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga polis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Dahil patuloy tayo, tuloy. sabi mo walang waran. Sir, based dun sa report, sir, uh, pagbabalidate nga sila, ang, wa ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si, ano, which is not part of the validating team. Yung si nga, HM HM HM. dapat HM. pinitindin nyo kasi, Sen. na ang may hawak ng warrant, yung uh, warrant officer. sir. Sila, De intelligence officer, nagsusurbilan sila kung nandoon yung subject. Di ba? Yes, sir. Kasi si pag-serve ng warrant, siya na mag-serve ng warrant. Yes, Your Honor. Naintindihan y ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure yan, eh, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga. Mag-serve ka ng warrant. Alaga naman, mag-serve sa kayo ni Porme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung na kayo ni Porme. Ganun lang yun. That's the uh, one. Nahirap yung ako. The, the worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo. Ay hindi ko matanggap-tanggap yan. Na binibibaby What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibay ko kayo? For the record, wala naman siguro makapagsabi dyan na Sinong pinakamaraming na na pulis dito sa Senado? Ah, kaninong komite, pinakamaraming nakontempt na pulis na at saka mga mga witnesses. Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo kung uh, dati ko kayong tao basta kahit kamali kayo, mamalasin kay sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ako papayag na wawalan yain kayo. 'Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. kung sabihin porque na kaya, dati akong polis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na polis dito sa Senado. Ako ang pinakamarami. Pero record shows also, kapag nakita ko na ang polis ay totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung polis. Di ba? Bakit naman na, bakit naman na, Wawalang hiyain yung polis kung dapat, eh, hindi, hindi, dapat wawalang hiyain. Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong, wala akong, kwan. wala akong, uh, wala akong pinapaburan dito. The, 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 most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka. Anyway, that's his uh, prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako, ako lang one is, uh, I am trying to be fair here. Wala akong, uh, hindi ako, hindi wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo, dati akong chief PNP, ang dami ng pulis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na, uh, masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawain, kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na sibilyan, ganun din ang right ng mga pulis. Pero lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong uh, ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my uh, Pagiging cheap PNP. Pagi... <laughs> Mayroon na magsalita dito. Everything is recorded. If you know me, you will realize. Para sa inyo, nakakilala sa akin. If you know me, you will really know me. Hindi ko lang matanggap-tanggap for the record. Na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw kong mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing. Kasi alam ko, gaano kahirap maging pulis. Ha? Alam ko. Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung magkakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging pulis. At doon naman sa mga abusadong pulis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo kayong mga abusadong polis dahil uh, niyurakan ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. Hindi yun dapat, hindi kayo dapat magiging polis. Pero my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy kung masama kayong polis. Hanggat sa antay aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto niyo Anong warfare gusto niyo ilalaban sa akin. Hindi ko kaya atrasan kung si Raulo kayong polis. Kung kayo matinong polis at kinakawawa, my God, I will offer my life to you. Ganun akong klaseng tao.